Kasunod ng mga patutsada nito sa gobyerno, pinayuhan ng ilang senador si Vice President Sara Duterte na makipagtulungan para tugunan ang mga problema sa bansa. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Matapos ang mga patutsada ni Vice President Sara Duterte sa gobyerno, nanawagan si Senate President Francis Escudero na imbes na magturuan at magsisihan, mas mainam daw na magtulungan na lang para tugunan ang mga problema ng ating bansa at ng ating mga kababayan. Katulad daw ng ibang Pilipino, may karapatan si VP Sara na tukuyin ang mga problema, pero maaari raw ito magbigay ng suhestyon o gumawa ng solusyon. Hirit naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel,
Sana nagbigay siya ng kontrasona.
Si Senator Imee Marcos na isa rin sa malapit kay VP Sara, natanong sa mga komento ng bise.
Well, sa palagay ko, ang pinahiwatig naman ni VP Sara, pareho lang sa lahat ng mithiin ng lahat ng Pilipino, yun rin naman ang gusto natin, na mawala yung baha, maibsan yung bagyo. Gusto ko sana unity forever. I hope there's still something that can be done kasi above everything else, dapat ang Pilipinas ang unahin. Maraming gutom, maraming nahihirapan.
Nauna na ring ipinunto ni Vice President Duterte na ang Pilipinas ay dapat may healthcare system na mapangalagaan ang kalusugan ng bawat Pilipino. Pinunto niya rin ang ilang suliranin na kinahaharap ng ilang mga Pinoy. Ang ilang kongresista naman pinuri ang mga ginagawa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tulad na lang anila para paigihin ang ating infrastruktura at healthcare system. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.